Hindi ka ako nagmi-mens.
Ibig sabihin, Lolo, hindi siya nagmi-mens.
Baka ako pag alisin ko ng ano.
Pero dati, ano siya, buwan-buwan nagmi-mens. Ilang buwan nang hindi nagmi-mens?
7 buwan yata yun.
Ay, 7 buwan nang hindi nagmi-mens si Charmaine. Yan po mga kalingap, mga kabente. Nandito po ngayon sa Barangay Alawihaw. Yan kung saan po ay punta po kay ano, Charmaine. Bisitahin ko po si Charmaine. Nagbili po ako ng grocery para kay Charmaine. Kailangan po si Charmaine ay hindi nalilipasan ng pagkain. Ngayong week po ay naka-schedule si Charmaine ng injection. So, may dala din po akong isang sakong bigas. Sana makatulong kala Charmaine. Hindi malipasan ng pagkain. Mahirap po pag may mga depression. Pag nalilipasan po ng pagkain ay sinusumpong. Yan po. Yan po mga kalingap. Ito na po yung binili kong grocery kay Charmaine. Yan, dito na po ako sa kanila. Siguro, wala siguro yung lolo. Baka nandito lang ay si Charmaine tapos yung tito. Bihira mga lumabas dito si Charmaine, gawa po ng kung saan saan po nagpunta. Si Charmaine na lang po yung natitira na hindi pa gumagaling. Medyo mabagal po improvement kahit po nagiinom ng gamot. Ang dapat ay nakakalabas-labas ito si Charmaine. So hindi po natin maanuhan at gawa ng hindi din po pinapayagan ng lolo. Natatakot siguro po kung saan saan magsusuot kasi ano po ito eh, kung saan saan napunta. Yun. <clears throat> Wala.
Charmaine. Charmaine. Tapo. Charmaine. Charmaine.
Dito na muka na malag.
Sino kasama mo dyan, Charmaine? Charmaine. Sino kasama mo?
Ano?
Ha? Ah, si Lolo. Nandito si Lolo.
Ito naman.
Lolo, kumusta?
Bilis, bilis, bilis. Bilis. Pulos ka. Ay, nakabibigyan mo naman hayop.
Lolo, kumusta?
Dati lang.
Di ka nagtrabaho? Mm. May dala ko, Lolo, ano, grocery.
Salamat.
Kasi ito pa, Lolo, bigas.
Nag-ano ako kaya,
Ha?
nag-ano ako sa ano? Kung na nagpapa-injection sa ano. Naghanap ako sa ano.
Mm.
Hindi na ko na pati doon sa ano. Wala pa akong sa ano sa DSWD.
Mm. Ay, nagpunta na kayong DSWD. May nakuha kayong ayuda galing sa DSWD.
Wala pa, hindi pa tapos yung papel pa ko.
Ah, hindi pa tapos. Oo, may binibigay ng ano. Lolo, paano daw, ano ko itong bigas?
Matigas, matigas oh.
Mm.
Matigas. <laughs>
Yun. Ah, si Charmaine ah.
Pasok na.
Mm. May bigas na Charmaine.
Pasok na, pasok na.
May mga biskwit niyan, Charmaine ah. Taba na ni Charmaine, no? Kumusta na? Anong ulam nyo? Ulam.
Wala.
Anong ulam nyo?
Wala. Ano na, bakit hindi ka nagpunta?
Tuloy-tuloy man po ang paggagamot nito ni Charmaine.
Bakit hindi ka nagpunta ron?
Naglalaway si Charmaine. <laughs> Anong ulam nyo kanina?
Masakit yung ano, yung
Mm. Masakit ang ngipin mo? Bakit?
bibig.
Ang taba mo na, kasing taba mo na si Ate Rubilin. Kumusta na?
Pasok na.
Charmaine?
Pasok na. Pasok na. Pasok na.
Mm.
Hindi ko kaya.
Ay, nagluluto sila, Charmaine. Oh, anong niluluto mo, Lolo?
Ito ng kanin. Doon ka na doon. Doon ka na. Baba mo yung baso.
Okay, si Charmaine, ah.
Bakit na ano ka naman? Tapos ano? Sabi ko, salamat ka akin.
Kain ka ng kain kaya yata, Charmaine.
Ay, grabe sa ano, saka ano.
Grabe sa kanin. Exercise ka, Charmaine.
Ipadoktoran ko na pati sa ano.
<laughs>
Kay De Los Santos. Na, ano yung bibig.
Ah, pinadoktoran po ninyo yung ano, yung bibig. Bakit po namaga?
Ang kanya parang sabi ng doktor, ano daw yung tonsil, sipon.
Ah, sa may tonsillitis. Ah, sa sipon.
Kahapon lang.
Dapat mag-inom ng gamot ito si Charmaine.
Ano, may isang araw.
Ay, so.
Sinas mo?
Mukhang inaantok si Charmaine.
Na ano ko nga, na ano, ang sinas mo? Puta.
Ginilas ka.
Sabi ko, bakit hindi ka magpasibay dito?
Galaway.
Sabi ng doktor, ngayon talaga yan, may tonsil.
Galaway talaga yung gawa ng sa gamot.
Tapos binigyan ng,
Lolo, kumusta man yung sa mata mo? Magaling na.
magaling ako, yun yung isa, meron naman.
Di pa paano yan? Natalo man si, ano, Gubigay, Talyado.
Ay, di bali. Di bali.
Baka may susunod pa naman, ano.
Baka meron
May medical mission naman sa sunod, di yung isa naman.
naman doktor na
Ano yun, inoperahan?
ano yung pera. Hindi malinaw ito, naglabo na naman dahil merong katarata naman. Sabi ng doktor, dalawa niya yung katarata mo, tatay.
Kay Dr. Ferrer.
Yun nga, hindi ko pa na, ano, pasok yan eh. Ito kung magkano.
Pero sabi, kikiskisin din ulit.
Di ba niya, bakit pumayad na?
Nasa ano yan, kay Dr. Ferrer, nasa 20,000 yan. Yung isang mata. Kaso si Gubigay ngayon, natalo baga, kaya walang medical mission.
Sabi ko, bakit yung tao tinulungan? Bakit tinulungan yung marami sa nabubulag na?
Maraming nagawa si Gubigay, kaso nagkataon lang talaga na hindi siya pinalad. Charmaine, sinong binutuhan mo?
Sabi ko, bakit?
Padilla kaya ta, kaya natalo si Gubigay. Charmaine. <laughs>
Isang araw pa lang, kailan bukan pumunta ito si AMM.
Noong nakaraang semana.
Nagsisigaw yan, nagsisigaw, ate, ate, ate. Takbo naman.
Buti Charmaine, natatandaan mo pa ako. Anong pangalan ko?
Ano pangalan?
Ah,
Paano ka ganyan? Dahil ang medyo may bibig niyan, masakit, masakit ang bibig.
masakit ng bibig mo?
Tonsil, tonsil. Tapos pinapasipilyo, masakit din.
Ah, masakit din.
Kaya Grabe taba na. Oh. Halos dito.
May mga biskwit ako dyan na gatas, tapos kay Lolo, kape. Yung plain na kape.
Kinukontrol. Kinukontrol ko nga ng pagkain.
Tapos kay tito mo yung Milo. Yung sa'yo gatas.
Mas kinukontrol ko.
Doon na dyan pati yung paborito mong biskwit.
Anong tatanong ka, kausapin mo. Na. Sagutin mo.
Anong ulam nyo ngayon, Charmaine?
Sabi mo kung anong ulam. Pero,
Datong? <laughs>
napipay ko nga na ko ng munggong nilaga. Sabi ko, mamaya na lang, hingi tayo ng kanin.
Ang importante ba, Lolo, bigas ano? Nag-ano ako dito, Lolo, sa inyo at ano, naisip ko man din si Charmaine. Ang importante po baga bigas po ano. No, kahit pa pangulam, madali naman hanapin ng pangulam.
Oo. Kala ko mura. Sabi ko, wala na po ngayon dito. Walang kuwan dito.
Oy, gusto maglabas si Charmaine, no? Bawal kang lumabas, may paraho kuha ng bata.
Nandito nga pala, kinakandaduhan pa rin.
Oo.
Nasupit na.
Napasok na lang sa ito sa iba mong bahay ay. Magaling din si Charmaine.
Grabe ang laki niya. 85 kilos.
Ay, 85 kilos. Ay, grabe ang nilaki ano.
Doon sa city, ay sa ano, sa barangay, pagpakilo ko, 84.
Ah, pinakilo mo sa barangay.
84, nagtaka yung midwife, bakit ganyan ka? Sabi ko, tingnan mo ka ako ang tiyan. Grabe niyang taba na yan.
Ang taba ni ano.
84.
Ay, grabe magkain. Makikanin.
Sabi nung midwife,
Dapat pala kunti lang kanin kinakain mo.
kontrolin mo niya pagkain niya dahil sobrang taba na.
Ha?
Di ba hindi niya makahinga. Eh, kinukontrol niya po, yun naman, siya naman hinihingi.
Inaantok na naman. <laughs> Ay, inaantok ka?
Ay, sabi ko, grabe.
Matulog ka ulit?
May ano dito sa di, kuhan. Sa ilalim na may puno ng dila. Tapos tingnan mo mata.
Ano mata mo, Charmaine?
Pag nakatingin, ikala mo eh. Yan.
Ang taba. <laughs> Ang taba ni Charmaine.
Dinala na ako, pinipirma na ako. Sige, dali mo na doon sa to. Tapos siya na nga inuuna. Parang
Marami lolo na ngayon na nagkakaroon ng depression ko. Yung iba, problema sa pamilya, financial. Yung iba, sa panganganak.
kaya sabi ko, bakit?
Ito si Charmaine, ano mo naging problema nito, Charmaine? Iniwan ka ng mama mo?
Kinakausap ko ni Kuya Dison.
Kaya na-stress ka? Hindi man.
Hanap-hanap, hinahanap-hanap pati.
Miss mo na si mama mo? Anong pangalan ng mama mo? Tanda mo pa?
Ano pa ng mama, sabi si mama.
Ang panino nga?
Pag nag-uwi dito si mama niya, di baka din ito magsama lolo ano. Kanino ka masama? Kay lolo o kay mama? Charmaine? Kay lolo?
Kasi ka may ba?
Kasi ka maiba?
Ta kuya, kay tutay. Kay tutay? Ha? Mama tutay mo? Masa ko. Paano kung ama na ako, paano ka na?
Mm.
Masakit-sakit nga yung ulo ko, hindi ako marunong
Mm.
Nahiga-higa ko dito, may nagtatawag pa ako.
Mm.
Takbo na siya. Kuya, kuya. Kilala ka, MM.
Mm. Mm.
Kuya, Kuya Jayson.
Mm. Eh, lagi mo akong tinatawag. Hinahanap mo ko palagi.
Sabi ko,
Ano, ilang taon ka na pala ngayon?
eh ano, 76 na.
Ah, 76. Eh, grabe, mga 80 na pala si Lolo. Kailan ang birthday niyo?
Si ano lang yung pizza 5 ng September.
Ang September 5. Ka-birthday mo pala yung stepfather ko. September 6 nga pala yun.
76.
Stepfather ko na namatay.
Pero kung ano ko lang itong mata ko ito, malinaw pa pag-iisip ko sa mata, malinaw pa.
Kaso pag mainit.
Ay, pag di ako na ano, pag mainit, payong na ko.
Pero dati, aninag lang ano. Maano yan pag na ano yan, ano. Magaling si Dr. Ferrer kaso ang pinaka ano yan, 20,000.
Ay, meron yan sa, inaalis sa katarata.
Oo, 20,000 lang ang pinaka ano yan. Ang budget.
Di ba nila, ba't may bayad ko pambayad baga ito, ayos lang mawala.
Mm.
Kaya gusto ko makakuha ng ano, ano ko yung katarata.
Mm. Mm.
Malinaw nitong pinakamalinaw itong kaliwa.
Yung kabila yun, isa na lang. Mm.
Nagpatingin talaga ako nung unang opera na kung ano, ay ano, ng dalawa niya dati ang ano mo, ang mata mo, bagay dati, matanda ka.
Problema. Mm. Pero nung, yung isang tinutulungan ko tatay sa ano, yung sa San Jose, ano siya, nagbabangkero. Hindi na talaga siya nakakita.
Sa bangka.
Oo, aninag na lang. Kaya yung bandera niya, nagawa siyang bandera dun sa kabilang ilog. Yun lang inapalatandaan niya. Kaya sagwan siya ng sagwan. So delikado din sa mga sakay niya. Pero nung napagamot yung kay Dr. Ferrer, nalinisan yung natanggal yung katarata.
Ba, ito din lang, ito lang pa eh.
Mm.
Pero ka naman yung mano pa man, para yung, parang ano bilog, para pagtingin ko ay,
Mm. Noon yun, yung nagas noon nasa 20,000. Di ko alam kung ngayon, di ko alam kung magkano na ngayon. Si Charmaine, no? Charmaine, merienda na dyan, kuha ka na dyan biskwit, oh.
hey, Tramin!
Mm.
Surpresa nga pagpunta dito dati, ano nga din eh.
Mm. Mm. Oh, ayos si Charmaine, no? Magaling din yan, tiyaga lang, ano. Yung mga tinulungan, mga inaano ko, lolo, na ngayon, magaling na sila. Si Charmaine, ano man, may improvement naman si Charmaine. Hindi katulad dati, ano, hyper masyado, ano.
Gawin pagkataba talaga.
Tapos, hindi pati naliligo.
Naligo rin yung isang araw.
Tapos dito, nakaano lang yan, nakahiga lang yan, nakaubad.
Ay, Itong araw, 2 buwan, 3 buwan, isang bihis na pati.
Pero ngayon, oh, nakatinilas. Oh, mataba na.
Sabi ko, di bali.
Salamat din kay Lolo tas sa tito niya.
Ka lang baka ako.
Ang grabe yung tiyaga nila mag-alaga.
Paano ka ako pagpain at pagpakain dito?
Hindi makikita yun.
Pag ito pagpain ng pagkain, baka hindi naman kumain, mas problema. Kaya ginagawa ko, kurong-kurong na lang.
Buti hindi man namimili yung ulam si Charmaine.
Hindi, basta pag meron, kaya wala naman.
Charmaine, naulam ka din gatas? Ha?
Ayun, kung merong gatas na tinanim, hindi pa nauubos.
Gatas na ulam ka? Hindi.
<laughs> Tingnan mo, kakausap ka.
Hindi na nasalita ngayon si Charmaine. Masakit ang lalamunan mo?
Palagi na kaganyan yan. Malamang baga yan ganyan. Mamuti at maliit-liit na.
Parang hindi masaya si Charmaine nung pumunta ako. Charmaine, galit ka?
Alam mo, no?
Charmaine?
Wala kang hinahanap ngayon. Kanina si Kuya Jayson na. Yung
Na busy lang ako nung nakaraan. Naubusan ako ng pantulong.
Sabi ko, may problema si Kuya Jayson.
Sabi ko, ang ano ko nga, baka ako yung ng magulang, yung lalaki.
Hirap na ngayon ng ano, kasi ano, madami nang tinutulungan. Kapos na ako sa pantulong.
At yung tatay mo, buhay pa.
Patay na.
Patay na. Yung dalawa.
Yung stepfather ko na kamamatay lang, tapos 3 araw na nakaburol, saka man inatake ng high blood yung nanay ko.
Ay, na, ay, blood.
Tapos yun, inabot mo ng ano, 10 araw sa ano, ay 3 weeks yata yun sa ospital.
Itong naka ilang araw, grabe sakit ng mga
Nilagyan ko yung bagang ano yan, parang may mga punggod-punggod na tagyawat.
Oh, sa init yan.
Nilagyan ko ng ano, ng kalamansi. Lagi ng ano, kalamansi.
Dalaga na si Charmaine, pinipimples na. Sabi ni Lolo.
Mahirap magpaligo yan, 3 buwan, isang buwan, paligo.
Palagi ng ano mo eh. Ang hilamos, hindi mo, maayaw.
Ay, isa. Kumisan, ano ko na lang, binubuhusan ko na lang, ano. Bahala ka ako yan.
Charmaine, lagi ka maliligo para mapreskuhan ka, para tuloy-tuloy yung paggaling mo.
Takot-takot, baka ako maano yung baba niyang magaan na.
Sa susunod po na injection nito ay ano, susunod po na injection ay sa 24. Lapit na. Sabay mo si Annalyn. Si Ate Annalyn sa Santa Elena. 24, 26. Naging kalmado man na si Charmaine po, ano? Hindi na katulad dati, hyper.
Hindi na, wala na. Hindi na pati na ano nun. Dito na lang, kain tubig.
Buti hindi na kayo sinasaktan ni Charmaine.
Hindi na.
Hindi na po.
Dati sinasaktan si Lolo, ha?
Yung nataba. Yan ang problema.
Yung problema nataba.
<laughs> Talaga.
Okay lang nataba, wag lang pumayat.
Ang iisip ko, kuya, eh, dahil pag control ko pagkain, baka hindi na kumain, magpayat tuloy.
Oo, magpayat.
Kaya kung anong gusto niya, ba't kaunti lang, binibigay ko.
Mahirap man yung magutuman. Ano, Charmaine?
Kaya binigyan niya ni ate, ni ano ko yan, biscuit, sa taas, gatas, bigyan. Nakita natin mo, grabe na ang tiyan mo, ang laki na.
Gamot daw yan.
Ah, sa gamot.
Ah, Dr. De Los Santos, sa gamot niya yan.
Sa gamot talaga sabi ni doktor.
Hindi ka ako nagmi-mins. Ay, gamot nga niya yan, gamot niya.
Natural yan sa ano yan? Sa gamot.
Wala naman yung problema sa gamot na yan.
Ibig sabihin, Lolo, hindi siya nagbi-mens.
Hindi.
Baga ka ako pag alisin ko ng ano, magminsan yung mga balik na naman.
Mag-mens na di balik man siya sa dati.
Walang gamot.
Dati naman, pinapabayaan ko na lang.
Walang gamot. Oo.
Naalam na lang ako ng doktora.
Gawin ng ano, hormonal imbalance. Karamihan niya na ano niyan pag may ano, pag matataba. Hindi na mens. Pero dati nag ano siya buwan-buwan nagmi-mens.
Oo.
Ilang buwan, may ilang buwan na, may 7 buwan na yata.
Di lang buwan nang hindi nagmi-mens.
May 7 buwan na yata yun. Wala.
Ay 7 buwan nang hindi nagmi-mens si Charmaine. Sa 24 sunod na injection, mabalik ako dito.
But, ano,
Bago mag 24. Ano Charmaine, mabalik ako dito? Ha?
Salamat Kuya Jayson ha.
Oo, sige.
pag ano, ang ano pala, Miyerkules pala doon, Miyerkules, Biyernes.
Oo. Tiyaga-tiyaga lang tayo. Miyerkules, Biyernes ang injection. Basta tuloy-tuloy lang yung ano, Charmaine, salamat din kala tito mo.
Wala na.
Salamat ka kay Lolo.
Pwede ka
Mahal-mahal ka ni Lolo.
Alis ka, alis ka.
Kahit may edad na, lagi pa din nandyan. Tinutulungan ka.
Hindi ka ba nataw? Hindi ka ba nataw?
O, tawa ka naman, Charmaine.
<laughs> Hindi ka na ba nataw?
<laughs> Gusto mo pa akong bumalik dito? Ayaw na. Gusto mo pa akong bumalik? Charmaine?
Tatanong ka. Wala nang balik.
Charmaine? Oo daw.
Wala.
Babalik pa ako dito?
Mm.
Ayaw daw.
<laughs> Babalik pa?
<laughs>
Ha?
Hindi siya eh, nagkano sa ano eh.
Babalik pa?
Ah, sa lalamunan.
O, ano ya, 7. Kuya Jason, salamat.
Lakas-lakasan mo lang, Lolo, at huwag ka masyadong magpapagod para lakad sa ano, mamaya masagasaan ka sa kalsada.
Kaya nga ni Kuya, pinitigil ko muna,
Mm.
Ito,
pahinga.
Mm.
kung may salamin akong ano, pag medyo naan ng mata ko, susuot ko, nalinaw ko.
Mm. Ah, nalinaw.
Pag magtagal, matagal na yan, medyo masakit na. Para kung nahihilo, alis ka naman.
Mm. May problema pala yung isang mata ni Lolo mo, Charmaine. Kailangan pa ng ano yan, isa pang operation.
Sabi ng doktora, dalawa niya katarata. Bagay nga matanda ka na, dalawa, may edad ka na, di bali nga, ka na, <laughs> doktora.
Mm. Mm.
Sabi ko, hindi naman po.
Buti hindi ka man diabetic, ano?
Ay, hindi. Hindi ko nag-inom ng ano.
Mm. Gawa siyempre, gawa siguro yan ng nagkakaedad na ano. Yung sa katarata.
Saka medyo araw-gabi, maghapon ako ng lakad. Kaya siguro practice yung katawan ko.
Mm. Mm.
Kung ako palagi nakahiga na tayo, wala na.
Mm.
Matagal na.
Mahina ka na sana, ano? Buti at na-exercise ka lagi, ano? Buti nga, Lolo, naabutan kita ngayon dito.
Nagiging
Dati di kita naabutan nung pagpunta ko dito. <laughs> Ay, palis na. Masaan ka sana?
Inaano ko ako yan, oh.
Ay, palis.
Alam mo yung kandado, hindi mo, kaya nandyan na yung kandado. Ay kuminsan yung kandado, dala-dala ko, ta, meron na susi sa ano.
Nabukas.
Ganda lang ako, kinakandaduhan ko dapat ko. Mabuti kung pagpunta sa bahay, anay kung makagat
Napasok na lang pati lolo si Charmaine sa bahay kaya hindi siya pwedeng
makagat ba ng aso. Kaya dapat maraming aso, makagat ba kayo?
maglabas, ano. Makagat ng aso.
May tayo naman ako dito.
Lolo, mapunta muna ako ha.
Oh, sige, salamat kuya, salamat.
Sige, oh, sige, sige. Basta ingat kayo dito ha sa may bagyo, pag nagbaha, lipat kayo sa ano, sa school. Uy, pambiyan, laki na ni Charmaine, oh.
Mas malaki pa naman.
Oh, mas malaki pa sa akin. Inabutan mo ako sa laki, Charmaine. Bigyan mo akong taba. Bye-bye.
Kanta lang natin. Hindi ka na
Para hindi na makalabas si Charmaine.
Salamat kuya.
Sige, sige. Sige, Charmaine, bye-bye. Hello. Oh, Charmaine. Bye-bye. Bye-bye. Mabalik pa ako dito sunod. Ha? Charmaine? Mabalik pa ako dito sunod. Bye-bye, Charmaine. Lolo, mapunta na po ako. Sige. Yan po mga kalingap si Charmaine. Yan. Medyo kalmado si Charmaine. Sa 24 po ang sunod na injection niya. Nakaraan pong buwan nag-injection din si Charmaine. Maraming maraming salamat sa patuloy po ninyong suporta. Si Charmaine po pala nung nakaraan ay napacheck upan din po sa ano, sa OB. Yan, nagano po siya, nag-PT. Kasama po si Reggie at Robilin. Yun po yung naging ano po na negative po sa pregnancy si Charmaine. Sabi po ng doktor ay sa ano lang po, epekto lang daw po yun ng gamot. At si Charmaine po ay grabe, grabe pong ganado sa pagkain. Kaya po lumubo ng masyado. Nakaawa din po yung sitwasyon ng lolo tas yung tiyo na minsan po ay nahirapan sila sa pambili-bili po ng mga pagkain. Kaya katulad po ng bigas. Kaya kung ano na lang po ang ginagawa nila, nagpapataya ng waiting, yung tiyuhin po ay nagagamas, naglilinis po sa mga bahay-bahay po dito. Nagdadamo, yung tawag po doon, nagdadamo. Kahit po maliit lang po yung kita, ang importante po daw sa kanila ay mayroon ng pambili ng bigas. Maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong suporta sa aking YouTube channel. Sa mga hindi po nag-skip ng ads, maraming maraming salamat po. Dahil po sa pagpapanood po ninyo, marami po tayong natulungan. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pasubscribe po sa aking second channel, Kalingap Jayson, at sa aking main channel, Mr. BENTE BOY VLOG. Maraming pong salamat. God bless po sa inyong lahat.